Hello guys, for today's video. Ayan. Mag-aano ko ng bubong namin guys. Yan, ayusin namin, ayusin ko yung bubong namin. Umuulan na kasi, tutulo na sa loob namin. Bahay ng kabayo. Wait lang. Dito ako sa bubong namin. Kasi natulo sa loob. Ayan guys. Barado siguro. Wala ito oh. Kaya natulo yun guys. Oo. Ayan guys. Kasagsagan ng ulan. Ayan, nag nag-ano ko ng bubong namin. Umuulan na nga eh. Ay! Wala, nagluluto nga ako. Eh, biglang lakas ng ulan. Ayan, tumigil, pinatigil ko muna yung ulan bago ako bumalik. Buti na lang maliwanag-liwanag pa. Kasi, ayan oh. <sighs> Ala, tutulo talaga to. Dito siguro. Ang lalagyan natin ito guys. Mm. Para hindi siya ano guys. Oh. Para hindi siya ano. Ay! Ayan oh. Ano? Ayaw, umuulan kasi ayaw dumikit. Wala, ulan na. Umulan na guys. Oh my gosh. Oh my gosh, dumikit ka naman please. Dumikit ka please. Butas. Ayun, dumikit. Ito pa. Kasi hindi ko siya makita ng ano guys. Pag walang ulan. Kung saan siya tumutulo. Inabot na tayo ng ulan guys. Ayan. Ayan oh. Isang ano. Wala na, ulan na na ako guys. Ayan na, okay lang na. Ayan. Ayan. Sana hindi na siya anuhan. Malakas kasi ang butas eh. Ayan, naulan na na ako guys. Mm. Ayan.
Wala na. Sana umepekto yan. Ang lakas ng butas eh. Ang laki ng butas. Ulan na na ako. Sana siya na yun. Hmm. Yun, ulan na na ako talaga. So yun, ganito. Yan na guys, oo. Umuulan na, di ba? Yan guys, okay, bababa na. Ayan na guys, uulan. Nandito ako sa bubong guys. Umuulan. Ayun guys, bababa na tayo. Inabot na po ako ng ulan guys. Yep. Ayan, sana hindi, sana maging okay siya. Pag hindi siya okay, di bahala siya. Andito ako sa bubong namin. Kasi hanggang dito na lang muna guys ang aking video madilim. Bye-bye muna guys. Bye-bye. So yun, kakababa ko lang guys, galing sa bubong namin. Tinigil ko ang pagluluto dahil tumulo ang mga bubungan namin. Sana hindi na siya... Wow, sana all. Ayan guys, tumulo kasi dyan eh. Tapos dito guys, oh. Yun ang inaalala ko kasi tapat ito ng T V namin. Pag, pag tumulo yan, wala na. Buti dito na lang siya tumulo kasi da, kanina meron dito eh, natuyo agad. Ayan, wala. Ang bilis eh. Ayun, natulo pa din. Kasi kapag may, pa, kapag konti na lang ang tulo dyan, yan, ibig sabihin nabarahan na dito. Ayan na, konti. Buti na lang konti na agapan ko na guys. Kaso, natulo pa din dito sa may isang na. Ayun guys, oh. Ayun, natulo nga. Kasi pag may tulo dyan guys, may nagtulo dyan, babaha dito. Pasok dito sa amin. Eh, hindi pa naman siya finish, kaya sumisiim yung tubig doon. Ayan lang, natulo pa rin. Ah, bukas ko na kasi kasi importante yung dito sa amin. Hindi siya tumulo, pero konti lang kung meron. Meron siyang tulo guys. Meron tulo konti eh.
Oh, konti lang. Buti konti na lang. Wala siyang tulong masyado. Ano-ano lang. Patak-patak lang. Kasi naharangan ko na dun kanina sa taas eh. Kasi ang lakas dyan, at nilagyan ko na ng ano, ng ano yun, tarpaulin na sira. Nilagyan ko ng tarpaulin yan eh. Ayan. Ayan, ito malakas dito guys. Malakas. Yun, oh, oh, ayan. Wala. Buti na lang, ano, naagapan ko. Dito niyan, malakas na dito eh, sa gilid. Eh, wala, wala pa siyang poste eh. Hirap talaga pag wala kang ano, wala kang, hindi pa kaya sa budget. Kaya, ayan. Pero, kaya pa namang, eh, ano, kaya pa namang uh, gawa ng paraan. Yun guys. Ganun talaga. Pag hindi ka gagawa ng paraan, babahain ka, hindi ka makakatulog. Anong oras matatapos ang ulan na yan? Eh, may, masama pa naman ang panahon ngayon. Tag-ulan talaga. Buti na lang nakauwi ako ng maaga kung nagkataon. May baha, ma, yun, ma, hindi ko makuku, matatakpan ng ano yun, bulkasil. Doon kasi ko tin, tinakpan ng bulkasil sa taas kanina doon. Yun lang pinaka ano ko may nabutas eh. Kaya dito siya tumulo gawa ng mal- malaki ang butas. Kapag hindi ko yung tinaano, ah, uh, doon yan susushoot dito sa may T V namin. Sa higaan dito tapos. Ayun, kanina malakas doon. Malakas doon kanina. Eh, konti na lang. Siguro, wala na akong bulkasil eh. Pag may budget, bibili ako. Pero okay lang yan. Wag lang ganun kalakas. Kanina, biglang buhos kanina dito eh. Pero, oh, dyan, oh. Dyan, oh, biglang buhos dyan kanina. Yan, yan, dyan. Tumulay dyan sa ano, sa kahoy namin. Eh, kita ko kanina dito, oh, no. Doon bumaba. Tapos dito na siya nag-start. So, ayun, meron pa rin. Bukas na lang ulit. Saan kaya nagpatak yun? Ah, sa So, yun guys, hanggang dito lang po ang ating uh, video. Bahala na si Batman kung uh, sana wag naman lumakas. So, dahil wala naman guys mag-aayos ng bubong namin, kaya ako ang nag-aayos ng bubong talaga namin pag may ganyang ulan. Hindi ko naman siya makita pag walang ulan. Ngayon lang ulit siya. Ayun, buti na lang nawala, oh. Pag malakas na tatatingnan ko lang ulit mamaya guys. Ayun na, kakababa ko lang guys. Basa ang ulo ko pati. Ayun, naligo na nga ako kasi naulan na ako. Kung masama yung ano, nauulanan tapos hindi ka maliligo. Kaya bigla akong naligo. Ayan. Sasakit ulo ko pag hindi. Gagaling ko lang sa sakit. Kaya naligo ako <laughs> pansamantala.